Matagumpay na naisakatuparan ang Bulacan Cable and Telecommunications Incorporated Mid-Year Assessment sa pamamagitan ng Provincial Public Affairs Office sa Kamiah Private Resort, lungsod ng Baliwag, Bulacan noong October twenty-nine to thirty. Layunin ng aktibidad na ito na higit pang mapalakas ang pagtutulungan at kooperasyon sa pagitan ng P G B at BACATI. Magsagawa ng pangkalahatang pagpupulong ng mga kasapi at makapagplano ng mga proyekto na tatalakay sa mga pangunahing inisyatiba at programang nakatakda sa hinaharap. Bahagi rin nito ang pagpapahayag ng pasasalamat sa patuloy na suporta at libreng pagpapalabas ng Galing Bulacan T V program sa tulong ng mga kasapi ng BACATI.
So ano na yung ano, direction ng ating association? So definitely, number one, we will continue to be part of the our objective na to help the provincial government through P P A O. Tutulungan pa rin natin sila in the proliferation of uh, information. Second, we want to expand our membership. And number three, siyempre, hindi mawawala yung camaraderie natin na kaya may maganda tayong activity.
Una po sa lahat, nais ko pong iparating ang pasasalamat ng pamahalaang panlalawigan ng Bulacan dahil po sa inyong patuloy na pakikipag-ugnayan, pakikipagtulungan po sa Provincial Public Affairs Office. Taong two thousand pa po ay nakasuporta na po kayo sa amin. Ito po ay hindi lamang po uh, bonding, kasiyahan o palaro. Ito rin po ay magandang pagkakataon upang muli po nating pagtibayin ang samahan ng bawat isa. Dahil po ang samahan po na ito ay may mahalagang papel sa pagpapalaganap ng impormasyon sa bawat tahanan po dito sa Bulacan.